Good morning, good morning mga kalaki. Napakalamig po <laughs> ngayong umaga. Ang ginaw po, grabe po. Kasi po syempre magpa-flower festival na po sa Baguio. Pag ginaw pa po, kahit January pa lang po maginaw pa po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, kahit po maginaw ang umaga, kailangan po natin gumising. Ayan, medyo sinisipon ako sa sobrang ginaw. Kailangan natin gumising para po sa inyo, para po mamigay po tayo ng mga lucky numbers na sinumada ko po mga kalaki, na kinuha ko po sa notebook po ni Lola Carmen. Ayan. Ayan. Hindi ko na po masyadong kinukulit si Lola. Ito na po yung mga lumang mga lucky numbers po na sa mga libro po niya na, ayan, nakita niyo lumang-luma naman na po, ano. Pinagko-combine ko po ito, binibigay ko po sa inyo. Napakakapal po nito kahit ganyan. Puro lucky numbers po yan mga kalaki. Yun po yung sinishare ko sa inyo kasi may mga date yan, may mga month. So yung mga nagbe-birth month, nagpapa-birth code ng year, dyan ko po kinukuha para po sa inyo. Nakakatuwa kasi po talaga pong legit naman nakakapagpanalo po tayo. At siyempre po mga kalaki, ito po ang mga lucky numbers natin na ibibigay ko po sa inyo. Bagong sumada po ito, nawa po may manalo uli mga kalaki dahil yun ang goal natin eh. Gusto natin magpasaya ng tao, gusto natin legit na makapagpanalo tayo. Lalong-lalo na po sa mga private consultation member na natututukan ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtitiwala po. At ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At saan natin kaya uumpisahan? Ipamimigay natin ang 2-digit lucky numbers. Mauna ka na sa, syempre, Apayao, 23-25, Zambales, 31-15, Palawan, 12-19, Muntinlupa, 8-27, Caloocan, 6-34, Marinduque, 20-23, Mindoro, 1-18, Taguig, 2-34, Cavite, 5-8, Bacolod, 9-10, Quirino, 21-24, Tarlac, 35-5, Davao, 21-26, Olongapo, 17-23, Quezon, 5-22, Laguna, 23-17, Aurora, 1-9, Aklan, 4-10, Cebu, 11-18, Masbate, 30-22, Nueva Vizcaya, 25-1, Nueva Vizcaya, ay Nueva Ecija, 22-7, Ilocos Norte, 1-8, Ilocos Sur, 7-3, La Union, 2-5, Pangasinan, 23-29, Pampanga, 6-15, Quezon City, 18-1, Romblon, 34-37. Angono Rizal, 6-12. Montalban Rizal, 24-3. Antipolo Rizal, 2-5. Taytay Rizal, 8-21. Cainta Rizal, 19-22. San Mateo Rizal, 5-27. Isabela, 17-16. Tuguegarao, 1-22. Texas, 5-7. Capiz, 20-31. Bohol, 34-2. Bulacan, 14-20. Baguio, 5-26. Bicol, 31-15. Batangas, 33-14. Bataan, 7-16. Butuan, 6-9. Benguet, 5-10. Iloilo, 1-3. Ayan mga kalaki, puputulin po muna natin sa Iloilo para po sa mga laging nanonood dyan na nag-aabang po na nagtatanong kung paano makakakuha ng lucky numbers. Abay dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po dyan sa Facebook nyo ang Red Parunquin, i-type nyo po yan. At syempre po mga kalaki, tignan nyo po ang followers. Meron po tayong sa Facebook 317,000 followers kami po yan. At syempre po may second account tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers, kasama ko si Lola Carmen, ayan po. At syempre Aris Gatchalian. Yan yung mga legit na account natin sa Facebook na pwede nyo pong i-follow. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin na merong 16,400 followers. At syempre TikTok. Meron po tayong 424,000 followers. Yan po yung mga account natin na legit na legit na nakakapagpanalo ng mga lucky numbers. Kaya kung gusto mo po na mabigyan ng mga lucky numbers, abay dapat po share ka ng share ng video, heart ng heart. Wala namang bayad yung pag-heart, pag-share ng video at pag-follow. Dapat po naka-follow para pag na-check ko yan na nakita ko, ay naka-follow pala to. Masugid naming mga followers to na laging nanonood. Bibigyan kita automatic, may message kita, check mo ispa message mo, may message ka na na lucky numbers na matatanggap. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, tandaan nyo, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito mga kalaki. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo sa loob ng 3 months na laban mo. Malay mo naman pag nagpa-member ka rito, ikaw pala ang swerte, birth month mo at birth year pala ang swerte mga kalaki. Kaya huwag ka na mag-isip-isip pa dyan, di ba? Kayang-kaya mo yun. Bibigyan kita ng discount pag nagpa-member ka, mag-message ka lang, Sir Red, Ako sabi niyo po may discount po, automatic po yan. Sa mga hindi po kami namimilit ng mga magme-member ha. Tandaan niyo po, kahit po yung iba dyan may pera, alam po nila yan, hindi ko po sila sinasali. Kasi yung iba po mga bashers yan, hindi ko po tinatanggap yan, hindi ko po kayo mabibigyan ng mga code kung ganyan po ang ugali. Dapat po mga kalaki talagang legit na legit at naniniwala po sa amin. So, kahit may pera ka, kung hindi ka po namin isasali sa private consultation, hindi ka po makakasali. Ayan mga kalaki, tandaan nyo ha, ito na po ang Leyte, 5, 6, Samar, 4, 11, Parañaque, 12, 25, Manila, 7, 19, Pasig, 21, 34, San Juan, 1, 2, Marikina, 18, 15, at Tabuk, 37. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, ang mga 2-digit lucky numbers. Gising na po mga kalaki at wake up na. I-rumble nyo po ang 2-digit, 3-digit at pag inilaban nyo po yan, pati ang 4-digit. Pwede po ang lucky numbers namin ng 2-digit sa STL, waiting yan, at Lotto, 2D Lotto, at National, ayan, at Lottery Pilipinas at abroad. Ang mga lucky numbers namin, pag napanood nyo po yan, libre yan. Pwede po yan sa lahat. At ingat mga kalaki, good luck. Gusto namin, bago matapos ang araw na to at ang January, isa ka sa mananalo. At ito na po ang mga paborito ng lahat, ang shoutout time na naman tayo. Ayan po, shoutout po sa mga, ayan, ito, yung kanina nagpapa-shoutout po sa mga tourist guide po dyan sa Baguio City. Ayan, hello po sa mga tourist guide kay Ate Minerva. Hello kay Ate Minerva. Sir Red, nanonood po kami lagi rito sa Baguio po ng mga lucky numbers nyo. Minsan po nanalo po kami sa 2D Lotto. Wow! Hello po. Ilang beses ko pong napanalo ang Baguio at marami po kaming members dyan sa mga private consultation. Good luck po at ingat. At syempre, ang mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Tomas Morato. Ayan po sa Quezon City. Hello po sa mga driver dyan. Shout out po sa inyo. Mabuhay kayo at manalo, manalo, manalo tayo. Good luck.